tuloy-tuloy po akong tinutoro, dinodoro. Jimmy, pag binanggit mo ang pangalan na to, pag mo to, mamamatay ka. Lalo na kung makarating ka sa Pasay City Jail. Di tatagal ang buhay mo. worst your honor, sinabay niyo pa pati anak ko. Alam namin kung nasaan yung anak mo sa Makati. Madali kidnapin yan. Your Honors, alam niyo po ba kung sino yung mga tao na ayaw na ayaw niyang ipabanggit? Na halos doon pa lang gusto na ako si Pain Bugbugin. Si Pulong, si Mans, si Michael Liang. I wish to express my intent to be part of the investigation. And I undertake to tell the truth in nothing but the truth. To shed light on the proliferation of illegal drugs. Should you consider me as one of your resource person, may I respectfully request that I be given immunity from prosecution and placed within the jurisdiction of the House of Representatives or the Witness Protection Program, considering that my disdainfulness will cause serious and imminent danger to my life and are self-incriminatory. For your consideration and perusal, of course, Your Honor, I attach herewith copies of my sworn statement containing my proposed testimonies in judicial affidavit, containing my retraction of my previous testimonies during the Senate, during my testimony in the court, More particularly my statement that Colonel Asherto has personal knowledge of the importation of two magnetic vectors, lifters, containing Shabu, and confiscated in Manila International Container Port on August 7, 2018. Your Honor, again, magandang hapon po sa hearing po namin sa korte, branch, RTC branch 35 sa Manila, binago ko na po yung statement ko doon. Nangayon ngayon ko din po may lalabas kung bakit ko tinuro si Kernel Asierto para mag ako. Pero mas mabuti po na ikwento ko ng sunod-sunod para po malaman ng ating mga kalanggalang na kongresista at mga namumuno po sa bawat committee. Dahil ako po ay ngayon pong August, August 7 is my 6 years nung mahuli po yung magnetic lifter sa custom. September, I think, kung di po ako nagkakamali, was my 6 years when I was cited in contempt in the Senate. Kaya pag binilang ko po, halos 6 years na po akong pinahihirapan sa kulungan. Hindi ko po mailabas ng todo ang aking hinaing. Dahil sa Senado pa lang, pagkahuli namin ng magnetic lifter sa customs pagdating ko sa Senado, tinutukan ako ni Poncio Pilato. Yan po ang totoo. Nahuli po namin ang magnetic lifter with Shabu sa Manila Container Port together with PDEA. Then, kasama ko po si Colonel Pardo, Director of the NCR PIDIA. Kasama rin po namin si Colonel Asierto, kami po ang nagbuo nito para mabuo ang malahat at maayos at mahuli ang iligal na droga dahil yun po sa otos din sa akin ng director ng CIS where I belong. Ako nga po pala si Jimmy Guban, intelligence officer ng Bureau of Customs before. Then I was also designated as the chief OIC of the CIS Port of Manila. Ako ngayon ay si PDL, Jimmy Goban, with prison number 8223-P5046. Masama po pala manghuli ng ilegal na droga sa loob ng Bureau of Customs. Sumunod lang po ako sa autos ng pamunuan. Dahil noon po ay katatapos lang natanggali ng pinuno ng Bureau of Customs. Pinalitan na galing sa Pidia, na pangalan ay si Commissioner Isidro Lapinya. During the time, Your Honor, operatiba na po ako, organic pa akong operatiba ng Customs Intelligence and Investigation Service. That is 17 years. Marami pong inuoto sa akin, marami pong reports na nare-receive namin na still nando ang mga tao ng first family at pati sila ay nag i During their first few months, Your Honor, malami na pong nawawalang containers. Sa Port of Manila, sa Taguluan, MICP, missing. Even in our intelligence report, we received already about 7 to 10 containers loaded with shabu. Isa ho itong magnetic lefter na isiswing nila. Nahinabol namin, inayos ko because I was din chief. May aksiks na ho ako sa E2M. Nakuha po namin. Positibo, nag-joint press release ang BOC Commissioner at DG ng PDEA sa loob ng Bureau of Customs. It was a good accomplishment. Your Honors, pagdating mo sa Blue Ribbon Committee, nagbago. The night before the Senate Blue Ribbon Committee, may tumawag sa akin, hindi ko kilala, nagring ang cellphone. Another ring, may kasunod na text. Nagpakilalang si Dis Mangawang. Dis Mangawang is our collector, deputy collector during that time sa Port of Manila. Nagpakilala siya kaya sinagot ko pero hindi ko kami niyan magkaibigan as an employee of the bureau. Sinabi niya na tumatawag sa iyo si Paring Bini. Kausapin mo si Paring Bini. I am referring to Mr. Bini Antiporda. Kausapin mo kung ano pa magagawa sa kargamento. Sinagot ko kagad siya. Madam, sorry. Trabaho, huli na yan. Accomplishment yan. Your Honors, pagdating po sa Senado, sa Blue Ribbon Committee. Nag-hearing after the hearing, si Night kagad ako, I was cited in contempt. Dinala ko kagad ako dun sa kwarto. Gusto ko hong magpahinga. Tinignan ko kung anong pwede kong magawa. Dahil mali pala ang magtrabaho ng tama. May sumunod po sa akin na kumatok. Sabi ko siguro ko may tutulong sa akin. Nagpakilalang, tiga Blue Ribbon to. Buksan mo pinto. Babae. Sana po makuha natin ang CCTV. Nakita ko po staff ng Blue Ribbon. May sumunod po sa kanyang pumasok diretso sa kwarto ko. Tuloy-tuloy po akong tinutoro, dinodoro. Jimmy, pag binanggit mo ang pangalan na to, pag binanggit mo to, Mamamatay ka. Lalo na kung makarating ka sa Pasay City Jail. Di tatagal ang buhay mo. The worst, Your Honor, sinabayin niyo pa pati anak ko. Alam namin kung nasaan yung anak mo sa Makati. Madali kidnapin yan. Your Honors, alam niyo po ba kung sino yung mga tao na ayaw na ayaw niyang ipabanggit? Na halos doon pa lang gusto na ako sipain bugbugin. Si Pulong, si Mans, si Michael Yang at ang sabi niya pa, mga kaibigan niya ni Bini, Antiporda, magkakasama yan, hindi mo ba iisang pamilya yan, palagi yan sa Malacanang. Official pa yan ng National Press Club, Press Club. Si Michael Yang, doon ko lang din nga po nalaman. Your honors, halos hindi ko humatansya na intelligence report namin ay doon palang validated na na may mga trabaho si Michael Yang at ang kanyang kaibigan ng illegal na droga. Halos, sabi ko, Diyos ko, akala ko trabaho lang to. Your Honor, doon pa ako nag-isip. Nag-isip, nanalangin, at sinabi ko sa sarili ko, para safety ako. At alam kong kaibigan ko naman si Kenil Asierto at malapit sa intelligence report namin, siya na lang ang dinisgays kong importer ng magnetic lifter loaded with Shabu. Your Honor, before the time nung ma-apprehend namin niyang container, ni kasama kong si Hernan Abarrio. By the way, Honor, ang may niya na Bicaba Trading, ang consignee na yan, ang miari ay tiga Kalapan Oriental Mindoro. Meron akong kasama na tiga Oriental Mindoro. Magkasabay, nalaman ko kagad kung sino si Mr. Bicaba Trading, Bidasto Cabral Barakil. Dahil si Ernan Abaryo ay tiga na-check niya kagad kung sino si Bidasto Cabral Barakil. Ang pamilya ay lang sa... Ang pamilya ni Hernan ay tiga sa Kalapan City. Si Mr. Barakil ay nagtatrabaho lang bilang traffic enforcer sa Kalapan City. Bago ko yan binigay sa PDEA. Inalam at kinausap ni Agent Hernan Abario. Umuwi, kinausap, tinawag. Pare, pakikonfirm mo na lang kung meron parating or what. Alam nyo, yung tatlong tao, normal na normal. Parang walang nangyayari sa kanila. At yung isang insik, dalawa o tatlo, sabi sa akin, pare, yung insik nga, hindi takot eh. Sabi ko, bakit? Sabi niya, may kilyang yan eh. May kilyang yan, and months. Pulong. Kami hingi na lang ng tulong sa inyo, tulong yan. Wala pong kakwinta. Parang hindi po na, parang normal na normal lang. Na yung importation ay, kay Mr. Bidas ang consignee ay, Bicaba Trading. Your Honor, yun pong tatlong yun, nakuha po yun ng PIDEA. Invited by the PIDEA or arrested. It was only presented once sa sinit. Umamin sa sinit na kanya yung kargamento, gamit. Kinakiusapan siya ni Mr. Ponichin. I'm sorry, Yoron, wala pa akong copy. Nagaling po talaga ako sa Bucor. Nandoon po yan, nababasa po yan natin. Mababasa at mababasa natin yan. In I can bring that document here. Napakalinaw ng tanong ng chairman ng Magic Blue Ribbon Committee. Ah, ng Senate Blue Ribbon Committee. Your Honor, inamin, may ebidensya, yung tatlo lang muna. Bakit nila winala hanggang ngayon? Anim na time po ako nagsasuffer sa kulungan? Ang tokha nga, double barrel, kunti lang na droga, kulong ka agad, patay ka agad. Nasaan itong tatlo? Si Mr. Bidasto Cabral Barakil, Lagrimas Katipan, Emily Lukigan, ang alam ko ho yung inchik, pinakawalan din nila. Ano ang meron? At bakit po ako ang diniidik-dik hanggang sa Bukur, nakarating ako na nanghuli lang po ako ng illegal na droga. Wala hong nawala kahit katiting. Inorderan po ng judge na sunugin, sinunog, Nandoon po ang testimonya ng mga pidea. Kasama kong pidea sa aking kapasina sa Bureau of Customs. Kami po ang nanghuli. Ano po ang partikular na batas? Ang ibabayolate ko? Conspiracy to import? or yun ang grand conspiracy na linisin ang pangalan ng past family at si Mike Liang para pagsalitain pa ako at papirmahin na ang kasama doon sa importation ay isang politiko na kalaban nila na hindi ako pumayag dahil sabi ko walang alam yan hanggang ngayon po malinaw basahin ko man po ang testimonya ko hanggang ngayon magaling pa siguro po ang kunti kong memory card hindi ko po makakalimutan kung papaano ko sinakripisyohan yan. Ako ho, ikinulong. Buti na lang may Diyos. Pagdating po sa kulungan, may mga tumutulong sa akin. May mga lumalapit ho. Natistigo kung sino si Michael Yang. Paano nasunog ang Bureau of Customs. Paano pinatay ang empleyado ng mga tiga customs. Bakit ang daming releases during the time? ng mga containers na nawawala hanggang ngayon hindi iniimbisigahan. Napakasakit po mga kalagalanggalang galang na kongresista at sa iba pong mga resource speaker dito. Andito po ako, I am seeking for truth and justice. Nothing less, nothing more. Thank you, Your Honor.